Ayan mga kabros, isang magandang araw ulit sa inyo. At andito tayo sa bangka natin ginagawa. Bale, hindi ko na videohan ang niremedyohan nating uh, baol, yung kahapon na uka-uka. Uh, bale, ito na natapalan natin ngayon at medyo papantay na siya. Kasander na lang natin pag tayo ay napinis na dito. Ayan, bale, ito na yung ano, ayan, natapalan na natin. Ayan, may epoxy na. Ayan. Ayan, kaya itong kabila, yan, uka-uka pa rin yan. Itong kabila, pag natapos ko to, yan, yan naman. Ayan, napantay na siya. Aray ko. Ayan. Hanggang dito sa may pinakahuli. Ayan. Ayan, hindi pa natin na-epoxy yan yan. Tapos, susunod natin itong kabila na. Ayan na. Ayan, kabila, yan, may mga uka-uka rin, yan. Ito, medyo malalim, may kanto. May kanto. Ayan. Ano na rin natin yan. Tama yan, butas na. Ayan, ito kita lupa, oh. Kita. Ayan, butas din. Ayan. Ayan pa. Ayan, sa mga sunod na araw, mawala na ito. Uka rin to. Lalim, oh. Kasi yung baol niya talaga, eh, kung sa iba nga, baka hindi na ito ipagawa. Tapos ito pa yung ipakita ko na isang araw niya, nung binaklas natin, yan. Tagusan yan. Eh, babaw ilalim yan, tagos. Ayan, hanggang dito. Kasi ito ay nabili lang second hand nung may-ari. Ngayon napatigil na ilang taon. Ayan, may kung tawagin ito, yan, eh, kasinggay kung tawagin niya, no? Yun. Para may stapler na malaki. Ayan. Dahil nga tayo ay manggagawa ng bangka, kaya pag kaya pang remedyohan na hindi naman gagastos sa malaki may-ari, ginagawa natin para makatulong na rin tayo sa kanila at hindi naman tayo ganun kamahal sumingil. Bali, pumapatak lang ng arawan din to. Libre lang tayo ng pagkain sakali. Ayan, bali hanggang dito lang muna. Bukas na lang ulit tayo magkita mga brosis. At ingat po tayo. Shoutout kay Chris T V, kay Boss Chris T V at kay, kay John Pising T V, kay Pampi Pising, kay Maricoy, kay Paring Boy Peralta, kay Paring Nogi Hunter, at saka sa lahat ng aming subscriber. Yan, paalam na. At hanggang sa muli, Ka Joni T V. Bye-bye.